Bye, Kuya Adam! Bye!
Bye-bye.
Ingat! Huwag magbubukas ang pinto.
Yes.
Kapag ay stranger, hindi mo kilala, hindi pa papasukin, ha?
Yes.
Lock all the doors.
Hmm.
Ah, ano sasabihin sa stranger? I cannot talk to you.
Eh.
<laughs> Bye, nak.
Bye-bye.
I love you.
Love you too.
Mm, bye. Walang ingat.
Ingat. Pasalubong.
Walang pasalo.
Takoyaki, takoyaki.
Bye. I love you.
Love you too.
Daddy, say I love you.
Oh, bye. Love you.
Mm, sabi mo, ingat.
I want takoyaki.
Kuha mo nga straw.
Baby pa naman to.
Yung mahabang straw dun sa ano.
Mm-mm.
Yung mahaba ah. Nasa taas. Sa toble.
Sabihin, Kuya Adam, say I love you to Kuya Adam.
I said I love you too.
Did you say I love you to Kuya Adam?
Yes.
What about you, Abram?
I did not.
Yeah!
I did not.
Say I love you to Kuya Adam.
I forgot to do it.
What is that?
I forgot to do it.
Bye!
I, I forgot.
Ayun na nga mga ate at kuya, no? Magro-road trip ang pamilya De Los Santos minus Kuya Adam. Ayaw sumama ni Kuya Adam. Ang K J K J ni Kuya Adam. Babalik kami ng North Vancouver, mga ate at kuya. Kasi may mga gamit pa kami doon.
Daddy, airplane.
Eh, ayaw naman, iwa-, ayaw naman namin iwanan yung mga bata na naman, ano.
We can take the airplane, Daddy.
So, ayun. Sinama namin yung tatlong bugoy.
Get the airplane.
Ayan. Ayaw nila sumama, <laughs> actually. Ayaw nila sumama kasi naiinip sila ang haba nga daw ng biyahe. Pero, ayun, ano lang. Babalikan namin yung bahay, maglilinis, kasi may mga, ano pa kami doon, may mga kalat-kalat pa kami, tapos may mga naiwan pa kami gamit. Eh, nakakahiya naman sa may-ari kung hindi namin aanihin yun. So, babalikan namin. Today is Friday, and then babalik kami ng Sunday. Mm, biyahe lang. So, ayan, samahan nyo kami sa aming biyahe, sa aming road trip. At sana ay maging matiwasay at ligtas ang aming biyahe.
Daddy, are you gonna go to the motel today?
Diba, Daddy?
Mm-hmm.
So, ingat, Daddy, ha?
Yeah.
Mm-hmm means yes.
Mm-mm. Kaya hindi ko pinuyat si Daddy eh.
We are gonna go to the motel.
Pinagpahinga ko siya ng malala. <laughs> Cute ng tawa niya. <laughs> Tawa-tawa yung ano, Abra mo. Hindi aantokin ng daddy namin kasi ang dami niyang taga-kwento eh.
Mommy, when I lost my tooth, why did my tooth smells like poop?
Uh, what is it? Baho?
Yeah.
<laughs> Show them your teeth. Uh, one is missing. <laughs> It smells like, it smells like what? Poop?
Yeah.
At mo inamoy. Stop over! Nagpagas si Daddy at bumili kami ng kape at ng chichirya ng mga bugoy.
Daddy?
Oo. Ano pa sila?
Sakto pala.
Mataas pa ang energy nila, hindi pa inaantok. Ako nakatulog na ako. Sila, nadidinig ko na, nadidinig ko pa na nagkukwentuhan sila. Ayos ba yung biyahe mo? Di may daga kwento ka?
Oo.
Oh, hindi siya inaantok eh. <laughs> Oo. Inumin mo yan mamaya.
Mamaya.
Ayan. Saan na tayo?
Golden, we're still at Golden.
Golden. Okay.
We'll go at uh, next stop is Merit.
Merit. Okay, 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 okay. See you later. Stop over ulit. Kailangan ni Daddy matulog sa ayaw niya sa gusto. Gusto niya magdire-diretso ng biyahe.
Oh my Daddy has to sleep.
Ilang oras na tayo bumabiyahe? Ilang oras na? Seven hours.
Seven.
O, seven hours na dire-diretso ng biyahe. Ayaw matulog.
Hindi seven o'clock tayo umalis.
O.
six forty-five.
Mm. Ilang oras na? O, seven nga.
I wanted to go to a motel.
Seven hours na. Kasi ano na, alauna na.
No, remove your ano.
Kalas doon. Tulugin ko muna sila.
I wanted to go to a motel.
The motels are closed.
Mm. Tutulog muna siya. Sabi ko, magpahinga siya.
Why?
Kasi another, ilang hours pa?
I hate it.
Ilang hours pa, Dad?
Tatlo.
Three hours pa. Oh, at least matulog muna siya. Konti na lang. Konting, konti, konti na lang. Ito mga to, naiinip na din eh. Mm. Alright, we need to sleep. Hindi kita eh. Hindi kita. Forest fire.
Wildfire.
Wildfire. Hindi kita eh. Ayan o. Laka.
Pagtagpas natin.
Kaya ingat, Daddy ha. May foggy. Ayun. Kita na. Ayun o. Dati namin ano? Dati namin ano? Every year yan eh, no? Every summer. Dilim pa din, ah. three ten A M. Time check. Okay ka pa, Dad? Kaya pa?
Diba?
Hmm. Galing, galing. <laughs> Sasamahan kita, Daddy.
Oo.
<laughs> Sasamahan, pero tulog. <laughs> We're here.
It's okay, we
Pero dito lang.
go to sleep because we don't have the key.
Oo. Sarado pa yung bahay, yung dating bahay namin.
Mommy?
Yeah, quiet, quiet, quiet. Hindi kami makapasok.
Mm.
Tulog pa yung may-ari. Dito muna kami sa garahe. Matutulog muna kami. Daddy. Maaga pa. four, four thirty A M lang. Kaya, stay muna kami dito. Hintayin namin magising yung may-ari. Kamusta ang biyahe, Dad? Kamusta, Daddy?
Ayos lang.
Mm. Antok na antok?
Ngayon lang ako inantok yung nandito na tayo sa ano, sa, dun sa Hope, yung may ano, wildfire.
Mm.
Pero hindi na ako makahinto sa mga ano, eh, rest area. Ah, dire-diretso na ako.
Nagdire-diretso na.
Eh, buti meron akong, meron tayong ka- nasa likod. Ang bilis-bilis, pinagbigyan ko.
Mm.
Nagwa one forty siya. Ayun, binuntutan ko na.
Mm. Pahinga muna kami dito sa garahe.
Sana wala tayong ticket.
Yan. See you later.
We're gonna go to the drive-thru McDonald's.
No, not McDo. We will go to McDo. <laughs> Natatawa si Jacob pag sinasabi namin McDo.
McD. What?
Bakit daw McDo? Sabi ko, in the Philippines, we call it McDo. We don't call it McDonald's. We call it McDo. <laughs>
And North Vancouver, you call it McDonald's.
Yeah. What do you want at McDo?
Um,
They don't have hamburger yet.
Yeah.
why?
Only, they only have pancakes.
Because it's morning. It's breakfast. Oh, pancakes, okay?
I like pancakes. Don't want.
Okay.
Try pancakes. Pancakes are good.
Bili muna kami ng almusal.
Why is it only pancake?
Sarado pa yung bahay. So, ayan. Bili tayo almusal. Ano mga to? Hindi pa isa.
I'm sorry, guys. I'm
Oh.
Ow! I bite me too.
Hi, Aaron! Daddy, oh. Aaron is biting Abram.
No.
Tagal naman nila magbukas ng pinto, Daddy.
Where's the iPad?
Seven pound, thirty minutes.
Where's the iPad?
Ilan? thirty minutes pa? Ayun na nga, no. Ito kasi yung itsura ng mga naiwan namin. Nung naghakot kami. Medyo makalat. Ayan. Yung mga ano-ano pa. Lilinisin namin. Hindi pa yung mga jacket ni Daddy. So, ayan yung mga lilinisin namin. Kaya mayroon na nakuha si Daddy ng mga basu-basura. At iaayusin niya yung mga cabinet na natanggal ang pintuan. Ayan. So, andito kami ngayon.
Gusto upuan kita dyan.
Ano? <laughs> Upuan mo ako.
No, gusto mo upuan kita?
Oo. We, nasa sixty-eight pa lang tayo. <laughs> Upuan mo na ako. Dapat paabot na ng sixty-nine. <laughs> So, ayan. O, di ba? Pinapag-cellphone ko yung mga bata para hindi sila manggulo pag naglinis kami. Uwi kami ng Sunday.
Mamaya, uwi tayo mamaya kasi sinabi ko.
Mamaya agad. Gutom na gutom na gutom na gutom na ako. Nandito na kami. At nakapaglinis na kami ng konti. Nakapagbalot na ng basura. At lunchtime na namin. Ayan. Ito ang aming lunch. Ayan. Sa mga nakakasubaybay ng vlog-vlog namin, alam nila na paborito namin ito. Ayan. Ang sarap. Kain tayo, mga ate at kuya. Ang sakit ng katawan ko, para akong ginulpi. Ang dami naming nilinis ni Daddy. Bangkalat naman kasi nung iniwan namin. <laughs> Pero ngayon, maayos-ayos na. Mm-mm. Maayos-ayos na. Tapos, pagkalinis namin, sabi nung may-ari, nagpa-appointment daw siya na magpapa-cleaning dito ng Wednesday. Sa isip-isip ko, pinaglinis mo pa kami. Meron, papaklining ka rin naman pala. <laughs> Ang sakit ng katawan ko. So, biyahe na naman kami, pauwi na naman. Mas masakit sa, masakit, mas masakit sa katawan yun, yung biyahe. Kwento ko lang. Pauwi na din kami. Magpapahinga lang daw si Daddy. So, wait ba? Ayaw ni Daddy matulog na dito eh. Gusto niya bumiyahe din kami maya-maya. Papahinga lang kami. So, ayun lang. Naikwento ko lang. Wake up na, guys. Wake up na. Alis na tayo. Wake up. Wake up, wake up. Hey, wake up. Alis na tayo. <laughs> Um, time check, six o'clock A M and madilim-madilim pa.
Delikado eh.
Aalis na kami. Babalik na ulit kami na Alberta. Malinis na yung ano, ito. Malinis na. Nalinisan na namin. So, ayun. So, biyahe na ulit tayo. Sakit sa puwet, sakit sa balakang. Pero, kailangan. So, anyway. Biyahe ulit tayo. Babalik.
fourteen years ako dito nakatira.
Mm.
Ito ang bumuhay sa akin dito sa Canada.
Aww.
Pero kahit saan, mabubuhay ka dito sa Canada.
Ilang years tayong tumira sa BISMINT?
Ako fourteen years, tas kayo seven years.
Eh, since two thousand fourteen.
fourteen kayo dumating.
Since two thousand fourteen, nandyan tayo.
Ako two thousand eight.
Daming memories, no? Diyan tayo nag-start lahat. Diyan kami nag-start lahat.
Maganda naman dito. Kaya lang, kailangan you need to open another chapter of your life.
Lumalaki na yung mga bata, eh, no? Na. Say bye, North Vancouver!
Bye, Bye, come bye, bye.
Why are you crying? What is it, Abraham?
You put the garbage Bye, bye, boo.
Bye, bye, North Vancouver.
North Vancouver.
Say it, Abraham.
Bye, come bye, bye.
North Vancouver.
Yeah. <laughs> North Vancouver.
See you.
See you, Alberta. Say, see you, Alberta.
See you, Earth. Yeah, see you.
After uh,
See you, Airdrie.
See you, Airdrie.
no.
No.
Airdrie.
Ayaw niya na. Ayun na nga mga ate at kuya, pabalik na tayo ng Airdrie, Alberta. May ano, no? Pa, alam mo dahil, parang may naramdaman akong ano, hindi siguro lungkot yon yung naramdaman ko nung paalis na kami. Hindi, hindi lungkot eh. Alam mo yung pakiramdam na ang daming memories doon. Alam mo, imagine niyo yung nag, nagpicture kayo sa, sa, sa cellphone nyo, tapos kailangan mo mag-delete. Ayaw mo siyang burahin kasi gusto mo siyang tinitingnan ng paulit-ulit. Gusto mo may babalikan ka. Ganon yung nararamdaman ko. Basta ganon na ang daming memories but kailangan nating mag-move on kasi may mga bagong memories tayong anuhin, ilalagay dun sa cellphone na yon. Na, eh, nagigets yung ibig ko sabihin na kailangan mo mag-delete na mga pictures because you have to put another memories.
Yeah.
Ah, English. Oh, ganon yung nararamdaman ko. Ah, uh, but yun nga, sabi ni Daddy, life must go on.
Sa...
Lumalaki yung mga bata eh. Uh, may mga desisyon talaga na kailangan nating gawin para sa mga anak natin. Mabigat sa ano kasi yung naging alaga ni Daddy umiiyak. Mm.
Kaya lang, hindi niya ako iningatan.
<laughs> Di iningatan si Daddy. Maano? Ma, ano tawag niya? Smog?
Hmm, meron kasi ano, wildfire.
Oo, ilang araw na yung ano, yung wildfire until now, hindi pa rin naaano. Kaya maganda na na nagpaumaga talaga tayo, Dad. Kasi kung madaling araw kami umalis, tapos ganito, mausok, delikado. Ngayon at least maliwanag na.
Ilang araw na to. Every summer, ganito talaga to.
Mahirap umalis ng maaga kasi maraming sasakyan, daming traffic.
Hindi, mas, mas safe naman. Kahit na, oh, ano, hindi katulad nung gabi.
Sige, sa gabi onti lang. Hindi, hindi.
Hindi.
Ah, huwag kang ano dyan.
Hindi! Ah, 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 bakit ako?
Sa gabi, ang mga nagda-drive, ito, ito, tanda mo to.
Eh,
Sa gabi, ang nagda-drive, mga professional.
ah. <laughs>
Tatanda mo yan, mga truck driver, yung mga magagaling na mag-ano yan.
Ah, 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 ah. Hindi din. Ingat, Daddy, ah. Sa camera parang ano eh, malinaw. Pero sa personal, um, nakakatakot mga ate at kuya. Na.
Sa gabi, wala yan.
Oo. Stop over muna. Babili ng pagkain at iihi.
Mommy.
Who wants to wee-wee? Where's Jacob?
Yeah.
Oh, he's sleeping. Oh. Yeah, we will wee-wee and we will buy food there. There we You want a Burger King?
Tina.
Magpapagasolina muna si Daddy.
Mommy, look at the Burger King.
Oh yeah, Burger King. What do you want?
Chicken nuggets.
Ay, chicken nuggets. Kakain yan sila chicken nuggets.
I found Mommy. I want this. Oh, Tommy. Oh.
What's that?
Good job.
This is Jacob's. This is Alon's. Mamaya hindi mo kainin to ha. Enough na.
Ano nga dito?
Mommy? Is this one, Daddy?
Yeah.
Traffic! Traffic! Kala nyo hindi nagta-traffic dito sa Canada. Nagta-traffic din dito. Pero dito, ang traffic dito,
Like that.
Abraham, pag ticket, Abraham.
dahil may aksidente. Ano dati no? Tingnan, may aksidente.
Mm-mm.
Oh, may aksidente.
I didn't remember this about Daddy.
Kaya may traffic.
No?
Yes.
Nag-park muna kami mga atit kuya. Kasi ang tindi, ang tindi ng traffic, hindi gumagalaw. And then, patutulugin ko din to. Mahaba pa yung biyahe namin. Ilang oras pa, Dad?
Lima pa.
Limang oras pa. Kailangan matulog nito. Kasi mamamatay kami lahat pag nakatulog yan. <laughs> Tama-tama, traffic din naman. So, tumabi lang muna kami dito. Tapos, magdala tayo ng backup plan. Kasi kung hindi natin bibigyan yan, nag-iiyakan yan, maiinip. Pero usapan, pagka bumiyahe ulit kami, kukunin ko ulit. Eh, di tahimik sila. Ihing-ihi na ako. Ihi muna ako. Ayan ang traffic, oh. Hindi gumagalaw. Kanina pa yan. Not moving, oh. Kanina pa. Ayun na nga, no. Ayon sa aking marites na radar, sinika ko yung ano, yung cashier. Sabi, may aksidente daw. Pick up truck at saka truck. At grabe daw. Sabi ko, may namatay kaya. Sabi niya, by the looks of it, sabi niya, mukhang namatay yung mga nando sa pick up truck daw kasi ang bilis daw talaga. Tapos siguro dahil din sa ano, sa usok, ganyan, ang bilis daw eh. So, ayun ano, eto na nga, di ba, may chika. So, baka matagalan pa tayo rito ng very, very light. Kwento ko lang. Kapag uh, ganitong mga pagkakataon, eh, napakalaking tulong talaga. <laughs> Gadgets eh, oh, di ba? Walang umiiyak, walang nag-aano, walang nagwawala-wala, na kailangan ng umalis, di ba?
I'm not crying.
Siguro kahit tatlong araw kami <laughs> dito sa ano na to, sa traffic na to, hindi mag-iiyakan to mga to. Ang problema ko, awa data ko. Ubos. Ha? Tsaka dapat marami kang pagkain na dala. Yeah, mga candy-candy, mga ano, para mananahimik sila at hindi sila magkuan-kuan ano. Ang tagal naman! Kanina pa, hindi rin pa rin gumagalaw, oh. Konti, may galaw-galaw na. Ayun. Hmm, napunta dun sa ano. Oh my God.
Ah, may motor pa naman.
Oo, may mga motor pa naman.
Salamat.
Oh, ito, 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 ito po. Yung mga ano, pira-piraso. Asan? Ay, mas maraming na ano sa truck? Ano?
Ah, dito, yung dami ko, oh, Lodge.
Ang galing. Kasi ano, I, I mean, hindi, hindi magaling na may naaksidente ha. Ibig sabihin, naitanggal agad nila yung ano, truck na malaki. Kasi malaking truck daw eh. Tapos yung ano, yung pick-up truck nandun naka, nasa ditch, no? May motor pa naman. Nakasakay. Pero feeling ko yung nandun sa may ditch de. Ano na lang, casualty na lang yan, ano.
Hmm.
Kasi hindi natumba yung motor, no?
Hmm.
Yung talagang durog. Kasi may mga tambutso, may mga ano. Baka may, yun yung, eh,
May rim. Mas may gulong.
may mga gulong na natanggal. Malala nga yung nangyari. Ayun, tingin ko, kasunod yung ano na yun nandun. Tapos, umiwas na yun. Kaya dinala niya na lang doon sa ano. Feeling ko lang. Ito po si Grace Del Santos, nag-uulat.
<laughs> Yan mo siya. Pahinga mode ulit!
That's what you get.
<laughs> Matulog ka na dyan! Utot ka ng utot. Sama-sama. <laughs> Matulog ka na. Hindi kami mamamatay sa aksidente. Mamatay kami sa amoy ng utot mo. Ilang oras na lang, Dad?
Apat pa.
Ang grabe naman apat. <laughs>
Tatlo't kalahati.
Matulog ka lahat. Sige, matulog ka na. Ayan, to the rescue na naman ang ating mga cellphone. Ayan, tahimik sila. Parang hindi nila gulawin ng daddy nila. Sakit na ng puwet ko.
Like the welcome.
Um, what is this fast?
Mommy.
We're home!
Can I be
We're home! Oh, oh. Are you not tired, guys?
We're home already.
Can we pause that?
Uh,
No, we're gonna put here the ano.
are you not tired?
Finally, we're home.
<laughs> Pagod ang daddy. <laughs> He's good. Pagod ang daddy, oh.
Why are you using your
Uh, what is it?
Ugh.
Hi, Kuya Adam!
I'm not gonna let them go to school tomorrow.
How are you?
That's the...
How are you?
Sa akin, Good.
We miss you.
You miss me?
Adam.
You miss me?
<laughs>
Miss Hey, Abraham! You miss me?
I didn't
Hungry.
Wala kang pasalubong, anak, kasi sa biyahe dire-diretso kami.
the wait.
Ah.
Go, Wiwi, Abraham. Wiwi, over there.
Okay guys, that's all for today. Thanks for watching.
Wait.
Don't forget to like and subscribe.
No, we need to unpack our... We need to unload our things.
Subscribe. Bye.
Bye. Don't forget
Ito, bukas sa labas.
We need to unload our thing.
to like and subscribe.